Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, magluluto ako ng hotcake ng Pilipino. Eto na siya guys. Ayan o. Ayan yung minix. Eto na yung niluluto. Ayan. Maya-maya yan. Ano na yan guys? Luto na. Mm. Ang pang ano ko lang ay butter. Ayan. Oh. Ayan guys. Diba? Kuha tayo ng ano, pancake sa Pinas. Ayan, masarap yan guys. Sarap merienda. Nagtamang trip lang guys. Merienda lang. Ayan. Tingnan natin guys. Ayan kung ano na. Okay na yan. Oh, balik rin natin. Ayan na guys. Oh, pancake ng Pilipinas. Hmm. Ayan. Pag ano nabaliktad na, hindi na siya pwedeng takpan. Ayan, ang pancake. Oh, ito pa yung nilulutuin ko pa. Sarap yan guys. Mag ano, merienda kasama ang kape. Ayan. Ayan, di pa tapos. Tingnan natin. Malapit na. Malapit na yan. Ang ating pancake for the day. Yan siya guys. Ang pancake na masarap. Ayan, pwede na. Tapos, lalagay ko doon. Lalagyan ng ano.
Tapos, kainin ko na yon.
<laughs> Yan guys. Yan guys. Ah, ayan o. Oh. Ayan nyo. Ilalagay ko guys na butter. I-spread dyan. Ayan. Ini-spread dyan natin. Tapos, yan. Lagyan natin siya ngayon ng hmm, tapos pag ganun-ganunin lang natin guys para kumalat. Ayan. Hmm. Tapos takpan na natin muna. Hmm, hintay-hintay natin. Ayan. And guys, kaya kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutan i-hit ang notification bell na nasa baba para lagi kayong updated sa mga susunod videos guys. Bye-bye! Cheese!